May kakaibang klaseng likido na lumalabas dito po sa mismong bakuran ko. At gusto kong ipatingin sa NBI o kaya sa mga doktor kung ano ang likido na lumalabas sa galing sa aking kapitbahay. Yan po. Hindi po umuulan pero maraming lumalabas na tubig sa aming lugar. Pagka tiningnan ko po yan, ala naman po akong tubig dito na ni hindi nga ho ako halos nagdidilig. Pero ayan po ang mga tubig na lumalabas galing sa magaling kong kapitbahay. Yan po. Malangis-langis po. Lalo na po doon sa kabila na hindi na po sila nagtatapon dahil nailabas ko sa YouTube yung kakaibang klaseng likido. Ngayon ay dito naman po tinatapon sa gilid ng ano ko, ng bahay. Ang tanong nga ay nakita ko ang paghuhukay nila noon, pagkuha ng pagtanggal ng mga lupa. Kaya nakakapag-alala na baka masira naman o bumagsak na naman nila ang ikatlong bakod. Masyado na pong yung pagkakagawa ko ng bakod ko ay kung titingnan niyo po, ayan ho, halos magkakatabi po yung ano, yung mga bakal po. Halos 1 metro lang ho ang layo at para makasigurado ko na hindi masisira, pero sinisira pa rin po ng magaling kong kapitbahay.